Siya ay reyna dahil ang anak niya hari. Nagets? Hindi dahil sa nakapangasawa siya ng hari, pero siya ay tinatawag na Inang Reyna, Queen Mother. Ngayon, sa kultura ng mga Hudyo, hindi na bago yung Queen Mother, yung Inang Reyna. Siguro kasi sa panahon natin ngayon, pagka may nakikita tayong monarchy, eh, hari at reyna. Iba yung sa kultura ng Israel. Meron ding office na sinasabi, yung nanay. So for example, ang tawag doon Gebira, Our Lady, the Queen Mother. Ayan. Sa kultura ng Hudyo, ito yung tawag Gebira. Ngayon, makikita natin. So for example, sa Second Kings ten thirteen, ayan. Sabi doon, Jehu came across relatives of Ahaziah. So si Ahaziah yung hari dito. Yung Jehu, lakad-lakad lang, gano'n. <laughs> Ayan. Ayan, sabi doon, King of Judah. Ayan, si Ahaziah yung hari ng Judah. Who are you? He asked. And they said, we are relatives of Ahaziah. We are going down to visit the princess and the family of the queen mother. Ang inang reyna. O bibisitahin daw nila ang inang reyna. Second Chronicles fifteen sixteen. He also deposed Maacah, the mother of King Asa, from her position. So may position. From her position as queen mother. Yun nga lang, itong kasing isang to na-evict sa pagiging reyna. Ayan. Because she had made an obscene object for Asherah. Pero, hindi porkit may masamang queen mother noon, eh, masama na yung position na queen mother. Nakuha, kahit naman si King David, si King Solomon, may pagkakamali sila. Pero hindi ibig sabihin, eh, masama na yung pagiging hari. Ayan. Kasi katulad dito sa Jeremiah thirteen eighteen, yung inang reyna din dito, eh, medyo pasaway. Ayan, sabi dito, say to the king and to the queen mother. O diba? Hari at inang reyna. Ano daw yung sasabihin? Ito pagbabanta. Come down from your throne, from your heads, your splendid crowns will fall. Pero, ano yung pinag-aaralan natin? Sa kultura ng Hudyo, ang may posisyon, hari at inang reyna. Bakit hari at inang reyna? Kasi, yung hari noon, nag-aasawa more than once. So, sino doon yung magiging reyna? 'Di ba? Sino yung pinakamamahal? <laughs> Ayan, ganyan. Kaya, yung reyna nila ay yung nanay, yung inang reyna. Kaya,